Itong alliance na ba to intended, basically ang target dito? Of course, sasabihin nila this meant to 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 win, di ba? Sa twenty twenty-five. Pero ang isa bang obvious na target nito, yung mga Duterte rin. Kasi mukhang sila yung tatayong opposition, di ba? Quote unquote.
Hindi, sabi ko nga kanina, kung hindi mo narinig, no, isang purpose nitong ruling coalition ay harapin yung rumaragasa ng mga kalaban, <laughs> no, ng uh, ni P B B M, no?
Sorry na. Sorry na. <laughs>
Eh, hindi mo narinig eh, pero ulitin ko na lang, no? Ulitin ko na lang dahil. <laughs> Yun, no?
Yan ang gusto ko rito eh. Pag, pag binara mo, talagang may balik eh. Okay, sige na. Sorry na. Mali na.
<laughs> Oo.
Pwede bang diretsong quote? Kasi kung isusulat to, hindi mo ma- ma-
<laughs> Hindi, papalagyan ko lang ba ng punch mark sa gilid para authentic, no? <laughs> Oh, nawala ka. <laughs>
Oh, ano, I'm, I'm waiting.
Oh. So yun, yun yung yun yung isa, no? Ang uh, ang magiging problema rito ay uh, malinaw naman yung bubuing ruling coalition ay pangtapat do sa bagong oposisyon ng mga Duterte, no? Malinaw naman na yung hugpong ng Vice President ay hindi kasama sa ruling coalition.
Okay.
At malamang ay sasama doon sa bagong oposisyon ng P D P. Nagulat nga ako na wala na yung laban. Ibig sabihin, kailangan nila iparegister ito uli.
Okay.
<laughs> Hindi, hindi naman ito pwedeng tanggalin, baguhin mo na lang yung pangalan.
Uh, basically, kailangan i-re- i-register ulit ito, no?
Uh,
Siyempre, oh, ano naman, hindi naman pwedeng tanggalin mo lang yung parte ng pangalan mo tapos gano'n na eh, no?
Oo, medyo malabo yun.
Para, hmm.
No? <laughs> Medyo malabo yun. Pero malinaw, ito na yung bagong oposisyon. At malamang ay kasama na rito yung Hugpong. Kaya hindi mo na hindi mo na aasahan na makakasama yung Hugpong doon sa ruling coalition sa kabila ng sinasabi nung head ng Partido Federal na open pa naman daw sila. Parang uh, parang parang uh, binobola pa tayo eh.
Ah, ano lang yan. Hindi, ang tawag doon, ito eh. Ang tawag, ito yung tawag doon, no? Wushu. Yan ang tawag doon.
<laughs> Oo.
Wushu ang tawag doon. Anyway, uh, obvious na naman yun. Huwag natin i-belabor yung point na yun. Pero in terms of being, ano, uh, yung, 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 yung formidable block, alin ba ron?
Oo.
Kasi we're talking here of midterm elections. And pag nagsama-sama yan, mga malalaking partido into a grand coalition, eh mukhang hindi magiging madali yan, miski for P D P at saka itong Hugpong. Kasi major party siya eh. May mga kandidato yan sa lokal, di ba? So, uh, yun ang pag-usapan natin, yung konteksto importante.
Yes. Lalo na, halimbawa, lalo na nakita mo yung mga P D P, no, na hindi kumalas, ayun, nasuspend yung isang governor, si Jubahib. Tapos itong mayor ng Cebu nasuspend, no? Uh, duda ako kung makakabalik ba yung mga yan kahit suspension lang yung kaso nila, no?
hindi ko alam kung sino pa yung uh, masususpend dahil uh, naiwan sa P D P. So, uh, kung talaga yan, uh, mauubos uh, pagdating ng midterm. Dahil napaka-powerful ng ruling party, ruling coalition, hawak nila yung uh, mga resources, hawak nila yung mga appointive powers, hawak nila yung gobyerno, hawak nila yung COMELEC, D A O, hawak nila yung police at military, hawak nila yung mga mga local government uh, units dahil sa kanila umaasa sa internal revenue allotment. So, uh, talagang uh, mauubos yung uh, bagong oposisyon ng tsaka Hugpong, no? Pero may problema rin yung kwan eh, yung ruling party na binubuo. Bakit? Dahil yung mga magiging miyembro niyan, magne-negotiate sa, na maging bahagi ng slate. Halimbawa, nasyonalista. Ine-negotiate nila na makasama si Camille Villar, makasama si Pia Cayetano, at makasama si Ariel Querubin sa slate. Yung N P C, ine-negotiate nila na makasama si Manny Pacquiao at saka si Tito Sotto. Yung N U P, hindi ko alam kung ano ine-negotiate. For now kasi wala akong nakikitang senatorial timber sila. Pero ang problema dyan ay halimbawa, uh, yung mga Villar ay hindi naman all-out support kay B B M. Marami siyang mga polisiya na kontra ang mga Villar at mas kakampi nila yung mga Duterte. Halimbawa sa issue ni Quiboloy, no? Uh, si Pia Cayetano, oo, si Pia Cayetano hindi rin ganun kalapit kay B B M, no?
He's a friend. He's a friend.
Mas malapit yan kay, kay Digong, no? Eh pag ninegotiate yan ng uh, nasyonalista, eh baka walang choice yung administrasyon kundi tanggapin. Dahil kasama yan sa kondisyon sa pagiging membro ng ruling coalition, no? Yung uh, yung uh, N P C walang problema. Yung dalawa nilang i, malamang itulak sa slate ay uh, uh, hindi naman kumokontra sa gobyerno. So, ang mangyayari dyan, pwedeng mapasukan yung administrasyon na hindi malinaw yung loyalty sa kanila.
Hindi naman surprising.
At, at, at kung halimbawa ay mananalo yung uh, apat o lima sa slate ng Hugpong at saka ng P D P, tapos mananalo yung uh, dalawa o tatlo sa slate ng administrasyon na hindi malinaw yung loyalty, eh baka yung susunod na Senado ay mahawakan ng oposisyon. No?
Ah, meron pa rin risk.
Mahawakan ng oposisyon. Oo, may ganong klaseng risk.
Kahit kandidato mo, oo, tama.
Unless, unless papasok yung I C C at babawasan yung slate ng bagong oposisyon. No?
Or unless magmamatigas yung, yung administrasyon na ayaw namin ito dahil hindi malinaw yung loyalty nito. At mangyayari dyan, yung partido nila ay hindi sasama sa ruling coalition. So, ibig sabihin yung negosasyon ngayon nagsisimula na. Pero ingat din sila dahil baka yung makuha nila na nominee sa slate, no, ng, uh, ng administrasyon ay baka medyo kapos sa loyalty.
Okay.
At pag nanalo na at uh, at uh, matapos na yung midterm, eh magpakita na ng tunay na kulay.
Na actually hindi naman malayo kasi wala naman magbubuklod na ideolohiya sa kanila, 'di ba? So basically, tsaka by the very nature of our senatorial elections, kahit you belong to the same ticket or lineup, technically lahat kayo magkakalaban eh, 'di ba? So you can only do so much as president to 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 make them fall in line, 'di ba?
Tama.
Oo.
Halimbawa, last election, meron kang several senators na dala ng several presidents. <laughs> No, parang, parang nakakatawa eh. Parang uh, reflection talaga ng, ng bankruptcy ng ating political system.
Yung mga common candidates.
Sa ibang bansa, hindi pwede mangyari yan eh. No? Kahit pagpalagay na natin na imperfect yung mga sistema sa ibang bansa, pero may mga minimum na pwedeng hindi, hindi pwedeng mangyari. Katulad ng ganyang klaseng sistema na several senators ay uh, dala-dala ng several candidates for president. Halimbawa, noong twenty sixteen, yung Nacionalista Party, meron silang tatlong miyembro, no? Tatlong miyembro ng Nacionalista na naglaban for the same position of Vice President. Alan Peter Cayetano, Bongbong Marcos, tsaka si Sonny Trillanes.
Trillanes.
Parang hindi mo hindi mo ma-imagine yan, no? Uh, pag pinaliwanag mo yan sa mga Europeans, sa mga Latin Americans, sa mga North Americans, no? Parang ha? <laughs> hindi, hindi sila makakapaniwala. No? Kaya medyo nakakahiya yung ating uh, political system at uh, in a way yung ating political culture na nagsusustain ng ganyang klaseng political system. At ang problema, pinagmamalaki pa natin yung ganyang klaseng bankruptcy.
Okay. Pero dito sa napipintong harapan sa pagitan nitong uh, Grand Coalition na binubuo ni Bongbong Marcos at saka itong expected opposition, quote-unquote, uh, led by Rodrigo Duterte, mukha bang af- after a while, no? Once in a, in quite a while, hindi na tayo makakita muna ng ano, common candidates? O baka meron pa rin between these two uh, coalitions?
Tingin ko, tingin ko makakakita tayo. Baka, baka nga kalahati ng kandidato ng oposisyon at kalahati ng kandidato ng administrasyon ay parehong ia-adapt nila. No, hindi ako magugulat, no? Kung uh, halos kalahati, <laughs> no?
Eh,
Uh, ngayon pa lang eh, nababalitaan ko na eh.
isa pang kalokohan yan.
May mga nasa slate ng administrasyon na uh, iniimbitahan nila Digong sa kanilang kwan na i-adapt. Siyempre, itong mga to mamimili ng sasamahan na entablado during the campaign.
Entab- entablado. Oh. Mm.
Oo. Pero papayag silang magpa-adapt sa parehong kampo. Sa parehong kampo. At kung halimbawa mag, magbabalatan, ngingiti na lang sila.
Pero, hindi, pero ito, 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 ito pag-usapan natin. Sobrang weird dyan, no? Uh, para maintindihan ng mga viewers natin, no? Bukod sa mukha siyang ano, hindi, actually, ano siya eh, height ng kasipsipan yan eh. <laughs> Kabalimbingan. Tingnan niyo naman yung ridiculous nature niyan. Kunwari, dose, partido, ano, coalition ni Bongbong.
Hmm.
dose, coalition led by Duterte. Tapos may common candidates. Eh, sino ilalaglag doon?
Hmm. <laughs> Eh, laglagan yan.
Pag-uusapan mo ron, di ba? Laglagan yan, di ba?
<laughs> Laglagan yan.
Definitely. Oh. Okay. Ito, isa pang tanong. Total, mukhang grand coalition naman yung binubuo ni Bongbong Marcos. Eh, mukha bang, ano yung possibility or yung likelihood, sorry, hindi possibility. Likelihood na baka may mapasama dyan ng mga taga-L P o yung mga dating L P o yung mukhang dilawan.
Well, uh, baka lang, baka for now, hindi naman, hindi naman probable. Pero hindi siya impossible. No? Dahil Philippine politics eh. No? Kaya uh, for now, wala akong nababalitaan na ganon. Pero posible siyang mangyari. Posible siyang mangyari. Dahil uh, lalo na yung mga L P o hindi naman L P lahat eh. Paano, alam ko lang L P ron si Kiko eh. For now ah, si Bam at saka si si Chi, uh, si uh, Chel Diokno ay parang magkasama sa isang bagong partido.
Oo. Chel.
Pwedeng madagdagan pa yon. Pero dahil sila ay nasa labas ng winning winning twelve sa almost all surveys, gagawa yun ng paraan para tumaas yung kanilang uh, political capital at tumaas yung kanilang chances. At for now, kasama dun sa pagpapataas ng kanilang chances para manalo ay magpa-adapt. Magpa-adapt. Pero meron din downside yan. Pwede rin silang masira dun sa kanilang traditional base. Halimbawa, kung yung isa sa kanila ay i-adapt ni Digong, yung isa ay i-adapt ni, ni B B M, yung kanilang base ay baka magdalawang isip sa kanila. So meron ding downside yan. No? Pwedeng tumaas yung chances nila dahil i-adapt sila ng dalawang malakas na partido, pero pwede rin silang humina dahil yung kanilang traditional command base ay baka magdalawang isip sa kanila.
Pero sa akin mukhang ano, ah, mukhang malabo naman yatang gawin ni Chel Diokno na yun.
Tingin ko rin. Tingin ko rin, no?
Di ba? Parang knowing him, malabo naman yata biglang sumama yan sa Marcos. Eh, di parang, parang binaboy mo yung life's work ng tatay mo.
Tingin ko rin. Yung alaala ng iyong ama, no?
Pati yung life's work mo. Oh, hindi naman kasi lahat ng mga dating human rights lawyer eh napakadaling bumaligtad sa kanilang paninindigan, di ba?
Diba? Oo. Hindi naman.
Yun lang.
Parang, oo. Parang isa lang yung modelo nun. Yung ex-human rights lawyer na walang paninindigan, walang prinsipyo, at uh, walang self-respect.
Mm, mm, okay.
Kailangan ba natin banggitin kung sino yun? Hindi naman.
Baka mahirap, pahulaan na lang natin. Mukhang mahirap naman talagang hulaan eh.
<laughs> Oh.
Anyway, ano ba to? What do you make of this new party? Relatively new party, no? Uh, na ang leader ngayon ay si former Senator Bam Aquino na sinabi niya na o tatakbo siya sa muli sa pagkasenador. Nagulat ka ba? <laughs> Hindi mo nakakagulat.
<laughs>
<laughs> Anyway, pero let's talk about this this new party, yung ano ba to? Uh, Katipunan ng Nagkakaisang uh, Pilipino, K A N P. Uh, <laughs> sorry, ang una ko naisip na tanong. <laughs> Sorry ah. You cannot control your th- you cannot control your thoughts.
Parang natawa ka. <laughs>
And then tanong ko lang, saan ba pupulutin to sa twenty twenty-five?
Ah, ah.
I mean, how how how, how legitimate is the chances nitong uh, mga kandidato ng partidong ito?
Well, alam ko ang uh, ang composition ng bagong partido na yan ay karamihan galing dun sa Kaya Natin Movement or Kaya Natin N G O or Kaya Natin Party, yung karamihan na nandyan. So marami dyan ay galing sa civil society. So hindi pa siya masyadong tested in electoral or political battles. Pero hindi ko naman siya i-underestimate. Mas ang tinitignan ko ay kung makakatulong ba yan kay Bam sa mga surveys. No? For now, ay duda ako. No? Duda ako kung makakatulong, no? Dahil hindi siya kilala, eh, no? Hindi pa siya kilala. At uh, oo, yung partido.
Yung partido.